Hello mga guys, aton dalawan natin ning atong kuan diri oh. Suha. Suha yan oh. Lalaki na. Mayroon ng mga apat na piraso oh. Ayun mga guys, yung suha, ang daming bunga dito. Yung suha natin dito oh. Ang dami ng bunga. Yan. Malapit na natin to makain. Ayan yung sa taas. Yung mga saging natin dito, ayan. Ayun, pwede na to yung saging dito oh. Ayun oh. Ayun, saging oh. Malapit na makain to guys, yung saging dito. Tapos mga malunggay natin dito, marami oh. Kukuha tayo ng malunggay. Ayan. Pipitas ting malunggay mga guys. Mamitas tag malunggay. Ayan. Ito, pipitas tayo. Magtinolang manok ta. Ayan. Ayan, mamimitas tayo ng malunggay. Okay, magtinola tayo. Ayan. Langka oh. Yan yung langka. Ito, dami oh. Maano sila ngayon dahil panay ang ulan. Malago sila ngayon, malago. Ayan. Saging oh. Pwede na to oh. Yan.
Daming gabi dito guys. Dito tayo sa mini farm natin, mini farm. Ayan, daming gabi oh. Ayan, mga gabihan to, ayan. Langka, malunggay, saging, ayun. Suha, ayan, oh. Sa Bisaya pa, buongon. Ayan. Sa Bisaya pa dito, buongon yan oh. Dami ng bunga. Ayan, shout out dyan kay Bailio. Ayan, may mga maliliit oh. Ayan, mga maliliit yan. Meron pa dito maliliit. Ayun. Yung mini farm natin. Ito na tinola natin guys, na nilagyan natin ng malunggay. Ayan. Tikman natin kung okay ng alat. Kulang pa. Lagyan natin, dagdagan pa natin konting asin. Punuan eh. Maapaw. Yan. Ito na bayliw, ang daming ano bayliw, daming mais bayliw. Napakaraming mais. Tikman natin bayliw. Manamis-namis. Dahil sa mais. Ayan. Okay na. Mga una ta, bayliw, mga una ta bayliw. Shout out sa lahat ng mga ano dyan. Lahat natin mga ka-YouTuber dyan guys. Like and share lang, follow, notification bell. Paki pindot lang nyo. Okay, salamat. Bye-bye. O yan, luto na, tinola. Okay na yan.